Mapagpalang umaga po sa inyong lahat. Ating talakayin at aralin ngayon ang ayos ng pangungusap. So, bago po tayo magsimula, ang simuno ay paksa o pinag-uusapan. Sa wikang Ingles, ito po ay subject. Ang panaguri ay isang bahagi ng pananalita na nagsasalita ng kahit anong bagay tungkol sa simuno. Yung tinatawag na predicate. At ngayon, talakayin po natin ang dalawang ayos ng pangungusap. Ito po ay karaniwang ayos at di karaniwang ayos. Nauuna ang panaguri sa paksa o simuno sa karaniwang ayos. At sa di karaniwang ayos naman, ang paksa o simuno ay nauuna. Ito po ay mga halimbawa ng mga pangungusap na gumagamit ng karaniwang ayos. At ito po ang mga pangungusap na gumagamit ng di karaniwang ayos. Maraming salamat po sa inyong pakikinig.